Panapanahon ang pagkakataon, maibabalik ba ang kahapon? Natatandaan mo pa ba tayong dalawa'y unang
Ngayong araw nga pala mga kasaka, isang mapagpalang araw sa ating lahat. So ngayong araw nga pala, maghahakot na muna tayo ng nyog na ating kukuprasin at gamit natin yung kangga at ipapahila na natin sa kalabaw. Kailangan ng hakutin to mga kasaka para matanggalan na ng balat at maluto na natin to para yung bayad nito ng pagkukupras ay makadurudugtong na rin sa mga pangangailangan natin sa araw-araw mga kasaka. Ayan mga kasaka, napakahirap ng trabaho kung iisip-isipin natin mga kasaka, pero kahit anong hirap, kailangan natin pagtiyagaan para sa ating mga pangangailangan sa pang-araw-araw at higit sa lahat para sa ating mga pangarap, kailangan natin ipagpatuloy yung ating buhay.
Siya nga pala mga kasaka, nandito na yung mga nyog na ating kukuprasin. Ayan, at saka tatanggalan na natin siya ng balat para mabiak na natin at magatungan na natin. So ito nga pala mga kasaka, nandito na rin yung ating paglulutuan ng ating kupras. So tapos nang gawin to. Ayan. At tayo naman ay magbabalat na ng nyog. Ang tawag dito sa amin mga kasaka, ito ay magpapalaw gamit yung ating barita o kaya perno.
Ang pagtatanggal pala nito mga kasaka ng balat ng nyog ay kailangan maingat lang tayo sa ating pagbabalat. Gawa ng napakatulis ng ating barita o kaya perno na tinatawag dito sa amin. Kaya namin to binabalatan mga kasaka, hindi na diretso binibiyak namin tapos bilad sa init. Ganito yung ginagawa namin, tatanggalan namin ng balat gawa ng yung bao nito pagkatapos pagkupras ay pwedeng gawing uling para pagkakitaan na naman ulit. So walang nasasayang sa pagkukupras mga kasaka, lahat nagagamit. At yung mga balat naman ito mga kasaka, ito yung ginagamit panggatong. Itong pagkukupras dito mga kasaka, dito sa lugar namin dito sa probinsya ng Masbate, ito talaga ay traditional na talaga to dito sa Masbate. Ito yung kadalasan pinagkakapirahan ng mga tao. Ito yung mga pinagkakakitaan bukod sa mga pananim sa sakahan. Isa rin talaga to sa nakakatulong sa amin. At ang ganitong trabaho dito sa amin mga kasaka, Kahit napakahirap trabahuin, pero basta marangal ay ito'y pinapatos namin para sa mga pangangailangan. At maingat lang nga pala tayo mga kasaka sa paggagamit ng itak, lalong lalo na sa pagbibiyak ng nyug. Kailangan maingat tayo at naka-timing yung ating paggagamit ng itak. So nga pala mga kasaka, ito yung kinukupras namin ay konti lang to, pero malaki na yung bayad nito gawa ng medyo mahal din yung kilo ng kupras ngayon.
Ito ngayon mga kasaka, ngayon kami naggatong. Gawa ng maganda yung ano ngayon kasi hindi gaano mahangin paggabi. So ayan mga kasaka, so tatanggalin na natin to sa bao ngayon. Titingkalin na natin. Ayan, kagabi to ginatungan. Simula alas 7 ng gabi hanggang alas 2 ng madaling araw. So ayan.
Bago nga pala matapos yung video natin ngayon, yung vlog natin ngayon mga kasaka, nais ko muna magpasalamat sa inyong lahat, sa mga nag-share ng aking mga video at nagtitiwala sa aming pagbablog. At shoutout na rin pala mga kasaka dyan sa mga followers namin, subscribers, sa mga nagpapa-shoutout. Shoutout sa inyong lahat mga idol. So lagi po tayong mag-ingat at lagi nating priority yung ating pamilya. Bago tayo magtrabaho ay lagi tayong manalangin at humingi sa kanya ng kaligtasan at malinaw na pag-iisip at may lakas lagi sa ating pagtatrabaho. Ito nga pala mga kasaka, natanggalan natin sa bao yung ating nyog. So yung mga hilaw, lulutuin ulit kahit 2 oras, 3 oras lang para maganda yung pagkaluto sa kanya. Ayan, para pagka tinimbang natin maganda yung presyo niya. Medyo mataas.
Alright mga kasaka, so tapos na tayong magluto ng ating kupras. So bali, yung kinupras natin ngayon ay mga 4 na sako. Bali may 3 sako na tayong napunuan. So ngayon, ito yung pang-apat niya. Alright, so thank you kay Papa God at meron naman tayong panibagong blessing. Alright, so pisar na to mga idol. So hanggang dito ng aming video mga kasaka. Maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong magtitiwala at pagsusuporta. Alright.